Nagpakitang gilas sa isang open workout ang 58-year-old na si Iron Mike Tyson ilang araw bago ang kanyang laban kontra kay Jake Paul. Sa kabila po ng inaakala ng lahat ay hindi po isang exhibition match ang laban nila, kundi counted ito bilang isang professional boxing fight. Sa kanyang open workout ay kitang-kita pa din ang bilis at lakas ng suntok ng legendary heavyweight boxer na 100% na raw na nasa kondisyon bago ang kanyang laban. Patunay din daw na seryoso siya dito kaya talagang pinaghandaan niya muli ang pag-akyat niya sa ibabaw ng lona. Pumusta pa nga raw siya sa kanyang sarili kaya confident daw siya na siya ang magwawagi. Hindi rin naman nagpahuli si Jake Paul na suot pa ang sombrerong manok na mukhang gagawin niyang pampaswerte, mga idol. Nagpahapyaw din ng kanyang galaw ang dating YouTuber na handa na raw pulbusin ang Hall of Famer boxer na si Mike Tyson. Maganda raw ang kanyang pakiramdam, dala-dala ang bilis at lakas. Kaya magiging maaga daw ang gabi ni Tyson sa laban nila sa Sabado. Samantala ay nagwagi naman sa kanyang laban kanina si former bantamweight at super bantamweight world champion Guillermo El Jackal Rigondeaux. Isang round lang ang inabot ng kalaban ni Rigo na si Danis Aguero Arias matapos nitong masapul ng isang body shot. Nag-improve po ang kartada ni Rigo sa 23 wins, 3 defeats with 16 knockouts. Dalawa po sa talo ni Rigo ay kay John Riel Cuadro Alas Casimero at Vincent Acero Astrolabio. At sa local boxing news naman tayo, mga idol, hindi na matutuloy ang unang title defense ni IBF Minimum Weight World Champion Pedro Taduran laban sa Chinese knockout artist na si Zhu Jianxing. Ngayong November 23 po dapat ang laban nila sa Jeju Island, South Korea. Ngunit nagkaproblema daw ang Korean promoter ng laban sa sponsorship. Sa ngayon ay inaantay muna nila ang magiging resulta ng unification match ni Oscar Collazo at Thammanoon Niyomtrong sa Saudi Arabia. Si Collazo po ang may hawak ng WBO minimum weight title, samantalang si Niyomtrong naman ang WBA minimum weight champion. Ang WBC title ay hawak ng ating kababayang si Melvin Jerusalem. Umaasa si Taduran na ang mananalo sa unification fight ni Collazo at Niyomtrong ang susunod niyang makakaharap. Nadismaya daw si Taduran nang mabalitaang kanselado ang kanyang laban, kaya magpapahinga muna raw siya ng isang linggo at pagkatapos ay magbabalik ensayo na muli upang hindi mawala ang kanyang kondisyon.